Idol, sana pumunta ka sa Blank Ball or mga event-event nila. Guys, kahit nung araw na nandun pa ako sa mga network or kahit wala pa, hindi talaga ako mahilig sa mga event-event unless work, trabaho, or family occasion. Ano talaga ako eh, ah, love, ano tawag sa mahilig sa mag-isa? Introvert. Introvert talaga ako as a person. Kasi gusto ko lang kasama si wifey, tsaka yung husky, si Wilbur. Pero pag trabaho, ano ako, nagiging extrovert kasi part yun ng job ko, mag-entertain. Paaliwin kayo, kal- kalimutan problema nyo. Pero yung mga ano na yan, unless may T F, bigyan kami ni misis ng ganito, ganyan. Okay na kami sa time namin kasi mahalaga yung time namin, mga bonding time namin, ganyan. Lalo na tumatanda na ako, di ba alam naman natin yung oras natin sa mundo eh. Di natin alam, baka pagising bukas, wala na. Kaya lagi tayo magdasal at magpasalamat. So maganda yung tanong mo, thank you. Hindi po ako nagyayabang, hindi ako nagmamalaki, wala akong tinitira. Sinishare ko lang po yung pagkatao ko. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.